Namataan sa post ni Darla na matchy-matchy na naman sina Donny Pangilinan and Belle Mariano. At ayon sa mga netizen na parang sinundo ni Donny si Belle at nag-visit sila sa ASAP dahil meron silang guesting kasama ang all cast ng Can't Buy Me Love. Hika pa nga ng mga netizen, pagkatapos nila sa ASAP, diretso pa sila na mag-date. At syempre, si Donny Pangilinan ang maghahatid kay Belle Mariano. Napakasaya dahil araw-araw na magkasama ngayon ang DonBelle. At marami pa tayong aabangan na guesting nila at mall show dahil papalapit na ng papalapit ang October fourteen. Nagpost pa nga ang pinsan ni Donny na si R J De La Fuente na miss na miss na niya si Belle at makikita sa picture na nakaside si Donny at nakatagpa si Belle, halatang halata na gusto si Belle para sa kanyang pinsan.